Hello guys, ito manulo na naman kami pangatlong pangatlong araw ng uh, panulo namin sa ano sa pasayan. Kaso kung kisa wala ko ga ano, kaya hindi ko kadakop sa pasayan. So ginagawa ko na gapanginhas na lang ako. Ngayon six thirty na kay uh, ano na ang hubas, masyado ng ano tawag sini uh, gabi na. So mga alas siyete pa yung pinakahubas. So dalawa lang kami ano isang utod ko kaya ang iban karon pa to sa mga makadto mga siguro mga alas siyete. Yung kasama ko layo. Ako na lang di ako lang mag-isa diri.
Uh, dakpon oh.
Yan na. Ayan siya. Ara sa ayan, nakita niyo. Takpunta. Ayan. Oh. Yes. Linda. Yes, ayan. Ayan, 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 ayan. Huli natin yan. Yes. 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 Basahin ito, kakutkot. Kakutkot sa, ayan sa, kapulay ng mata nila. Takpunta ina. Ayan. Huli ka. Yes. Yan ako tako. Na, ako ina siya nga pasayan. Naglubong na sa tama na. Takot kini sa'yo. Yes. See. Ayan siya. Pa, hindi siya makain kasi dako siya. Ayan. Arasas. Ay. Arasas sa sulod. Arisa. <laughs> Yan, nahuli ko siya. Ayan. Tiknik. Ayan. Ayan. Nahuli ko sa dako. Itsa. Ikaw yung na. Ayan. Kahit papa, may nakita pa ako. Wala pa sayan. Parang meron din. Ayan, malaki. Ay! Ito sa Ito sa. Grabe ito sa. Kita ko, aray ko, masakit sa. Mhm. Aray, nahuli ko sa. Nahuli. Nahuli ko. Aray sa nahuli ko. Ah, pauli na kami kay mag-alas nuwebe na sa gabi. Ginagutom na kami. Ang kuha ko, tay. Kay damo-damo ka panginhas biskan gabi man. Ang huli ay ako, mga duha na siguro ka kilo. Aring na kami di subong sa ano, sa takas.